Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Hello, good morning. Kumusta kayong lahat? Nandito na ako ngayon at iisa ng aso. Tingnan natin kung matakot siya sa akin.
I do.
Kausapin natin. Oh, tumatakbo. Habulin ko. Kagatin ko.
No way!
Kagatin ko. Oh, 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 oh. Natumba siya. Dumudugo yung kanyang katawan. Hintayin natin yung ambulansya. Kasi ako yung matulungin na aso. Mabait na aso, matulungin. Babanggain natin, natin yung kanyang katawan. Okay. Teka ha. Sige, takbo. Takbo. Igulong natin. Doon, doon tayo sa safety. Huwag kang mag-alala. Huwag kang mag-alala. I, ano kita. Ilayo kita sa kapahamakan. Yan. Dito tayo sa may damo. Yehey! Ayan na yung ambulansya. Dito. Aw! Dito, aw! Nandito yung ano, yung pasyente natin. Aw, aw!
Wow, <laughs> this is a tough one.
Tingnan natin.
Estuvo. They're D O A, man.
Amuyin natin siya.
one eight seven was not their lucky number.
Amuyin ko. Anong nangyari dyan? Anong nangyari sa, ano, sayaw tayo.
That was unbelievable.
Sayaw tayo. Anong nangyari sa pasyente? Buhayin mo. Lagi ka lang nagtingin dyan, eh, hindi mo binubuhay. Sasayawan kita para kuan, mabuhay yan. Sayaw tayo. Ayan.
Can't wait till my shift is over.
Hindi na, hindi naman, hindi mo binuhay.
You read my mind. What an idiot!
Oh, tinatadyakan niya ako, kagatin ko siya. Kagatin ko. Oh, oh, may pulis. May pulis. Tatakas ako. Tatakas ako. Uy, nabangga ako. Kawawa. Tayo. Hinimatay. Hinimatay ang aso. Takbo ako dun sa kuan. Ano ba yan? Palasyo? Takbo tayo sa palasyo. Delikado na to. Nahabol ako ng pulis. Aw, aw. Ka. Tingnan natin kung kapasok tayo sa palasyo. Ay, hindi.
Dito lang tayo magtago. Baka kung lapitan ako ng pulis, kagatin ko. Baka huliin niya ako, kagatin ko siya. Mag ano lang ako dito, tahol-tahol. Siyempre, mag kuan man tayo, self-defense. Kung kung ano tayo ng pulis ba. Kagatin ko siya sa paa. Hindi, mag-ihi ko di, diri sa puno. Paano ba mag-ihi sa puno? Ayaw nang mag-ihi dyan. Ayun, pulis yan. Ah, kagatin kita ka. Kagatin ka kung baril-baril ka dyan. Na sobrang ko nagpindot ng click. Hindi dapat takbuhin tong aso na to. Hmm. Dito tayo sa kalsada magtakbo-takbo. Hanapin natin yung lugar na na walang pulis. Kaway-kaway yung ano ko. Ano ba ang tawag nitong buntot? Ayun. Oh, may um, ano dito ah. Bumbero. Sakay tayo sa bumbero. Unong open fire. Kagatin di ka dyan. Magtago ka. Ah, kagatin di ka. Aw, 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 aw. Aw, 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 aw. Uy, binaril ako. Binaril ako. Takbo. Takbo. May helicopter na. Pinagbabaril na tayo. Ah! Sigawan na kami lahat. Ano yun? May aso isa dyan? Ay, nabangga. Uy. Oh. Ayoy. Walang hiya yung pulis na yun. Binaril pa ako. Akala niya siguro mat matatakot ako. Dito na ako sa hospital. Nagpagamot ako. Dito tayo sa ating mga kasamahan. Maglakad lang tayo ng ma mahina para hindi sila matakot. Hello! Musta kayong lahat?
You're a naughty boy. Go
Usap-usap. Nagtawag yan ng ambulansya. Tawag na naman ng pulis. Barilin na naman tayo. Pagulong natin. Ang ganda yung sasakyan na yun. Uy, ang ganda ng sasakyan. Habulin ko. Habulin ko yan. Ang, ang bilis. Huwag ka huminto. Ang ganda yung sasakyan, sport car. Tara.
Tara, huwag ka huminto. Pula. Sana ma, ma, ma ano ko. Makuha ko yan. Napakagandang sasakyan. Oh, nakaano na. Ay, nako! Sayang. Andiyan pa ba? Ayun. Ayun. Habulin natin. Habulin natin. Takbo ka. Yun, ang bilis oh. Ang tuli ng takbo. Oh, oh, oh. Huminto ka. Huminto ka. Ako'y, ako'y nasasabik sa iyo. Is, sports car. No. Umiiyak na yung aso. Baka napagod na. Pagod na siya sa kakatakbo. Okay lang. Uy, natumba na ako. Hindi ko na kaya tumakbo ng malakas. Kaya dahan-dahan na lang. Be. Sige, tara. Tara, puntahan na natin yun. Ayaw na niya tumakbo. Hindi na siya, wala na siyang energy. Oh, naiyak. Naiyak man tuwing tumatakbo. Lakad na lang tayo. Hindi na makalakad oh. Pagod na pagod na daw siya. Ano ba to? Yan. Dandahan lang maglakad. Pupunta na lang tayo sa hospital. Ano to? Hospital ba to? Ito, pwede na to. Sports car din yan eh. Sakay tayo dahil pagod na tayo sa kalakad. Pagod na yung ano natin paa sa kalalakad. Ah, wala. Wala nang natirang sasakyan. Subukan natin sumakay ng motor. Matumba na naman tayo. Oh, hinto ka! Ano? Ayun na, huminto naman kakatakbo. Ano ba to? Sira yata yung sira yata yung ano nito ah, control. Tingnan nga natin kung sakay tayo eh. Sana. Ako. Wala mang masakyan. Yan, sakay tayo. Hello? Excuse me. Gusto ko lang sumakay ng sasakyan.
Oh my god.
Amuyin ko yung sasakyan. Ayun. Sakay tayo. Alis ka dyan. Oh! Ano yung nangyari? Lumabas. Oh, parang ano ah. Anong nangyari? Pandarin mo. Oh, malabas. Pasok ka. Yan. Pandarin mo. Pandarin mo na. Ayaw niya sumakay.
Ayun. Paandar. Hindi yata alam magpaandar ng aso ah. Hindi niya kaya paandarin. Alam niya lang niya sumakay. Oh, ano nangyari sa katawan natin para tayong nag
Or the coverage? Or the coverage of it?
na-exorcist.
I'll get it biked over to the suite.
May tumatawag, kagatin ko nga to.
It's a tour de force. The repartee, the bon mot, it just has that je ne sais quoi.
Ito na lang yung anuhin ng galit natin.
C'est magnifique.
Palabasin natin yung galit dito.
Oh boy.
Uy. Oh, nakipag-aaway na sa akin. Kagatin kita ha. Gusto mo ha? Salbahe ka. Salbahe ka. Hayop. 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 Hayop ka. Aw, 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 aw. Hayop. Aw, aw. Hayop. May pulis na naman. Auto repair, ano yan? May auto repair dito? Dito siguro. Ay, hindi, mali. Mali yung napasukan ko. Dito ako sa sa may ito. Sa auto repair. Sa may auto repair. Lagi na lang akong hinahabol ng pulis. Mabait naman ako. Pero lagi silang humahabol sa akin. Ito siguro sasakyan ko. Tumba. Tulog muna tayo. Bang, nabangga ako sa bubong. Oh, mag-surrender ako. Huwag lang kayong magalit. Mag-surrender na ako. Hindi kayo. Huwag, walang babaril ha. Mag-surrender ako. Oh, wag! Wag! Binaril ako. Mga kababayan, binaril ako kaya naging sala, salapati. Subukan nga natin lumipad. Lilipad tayo. Lilipad tayo. Ayun. Ayun. Lipad tayo. Ayan. Yehey. Lilipad tayo. Delikado. Liko. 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 Ang hirap liko. <laughs> Yung kamera ko. Wag! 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 Ito na, subukan na naman natin lumipad. Sana hindi na tayo mabangga tulad kanina. Eh, hirap palikuin. Okay. Wag mabangga. Wag mabangga. Akyat. Akyat tayo. Akyat tayo. Yan. Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan bang ako'y lumilipad. Uy, tingnan nyo.
Ayan. Patay-tay lang sa ibabaw ng mundo. Ayun, no? Ayun. Ayun. Uy. Uy, ang dami. Hindi maubos-ubos. Uy. Napakadami. Taihan natin yung ano, mga tao sa baba. Para bombahin natin. Ayan. Kung may matamaan, sorry na lang. Ah, i-ano natin. Ipakpak natin yung ating pakpak. Ayan. Ang galing ko lumipad. Yahoo! May, may close up, close up pa. Okay, hinto na natin yung ating pag ano, pagkapakapa sa ating pakpak. Tapos na yun. Wag, wag na. Magpahinga ka. Magpahinga ka. Magpahinga ka ah. Uy, magpahinga ka. Ano ba? Oh. Ayun, hinto. Hinto ka. Hinto ka. Mapagod ka ah. Mapagod ka sa iyong pag ano dyan. Ayun yung huminto eh. Punta tayo doon sa Ferris wheel. Doon natin ipahinto. Saan, paano ba ito huminto? Hmm. <laughs> Gustong gusto niya mag ano, lipad-lipad. Kurr! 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 Siguro doon tayo sa tubig babagsak. O dito na lang. Ang taas ng lipad pala nitong kalapati na to. Punta tayo sa beach. Ang galing, oh. Umiikot-ikot yung Ferris wheel. Yan na, Ferris wheel. Dito tayo sa tubig. Hindi kaya tayo masaktan. Okay, yan. Dito. Uy, namatay. Yan, mga kababayan. Salamat sa inyong panonood. Dito ako sa ospital. Dahil naging tao na naman ako. Walang walang bisa na yung, yung aking power. Kaya hindi na ako ibon at aso. Maraming salamat. At paalam.